Ayan guys, nandito tayo sa Lucban. Bumaba tayo dahil yung sinakyan nating jeep ay hindi dediretso sa Kamay ni Jesus dahil walang pasahero. So kami ay dadaan muna dito sa simbahan ng Lucban. Ayan, ayan yung ano, Lucban Pahiyas.
Guys, ito kami sa Pahiyas.
Ayan, Lucban Pahiyas. Ayan, dadaan muna tayo ng simbahan dahil ito yung simbahan ng Lucban, Quezon. Ayan, ito yung Lucban. Ayan yung simbahan niya. Ano, camera, wala nga tayong ano dito. Papunta na tayo guys sa Kamay ni Jesus. Nag-tricycle lang tayo. Ayan, tricycle lang yung sinakyan natin. Dahil hindi dumiretso yung jeep natin sinakyan. Ayan, road trip tayo. Ayan, Southern Luzon State University. Yung building na green na yan. Ayan, magtanim may biro. Dami nagtatanim ngayon.
Uy, parang ano, hindi dito kami dumaan. Ah, welcome. Ayan, papatayin ko nga yung payo. Welcome to Kamay ni Jesus. Ayan guys.
Sana all.
Andito kami sa Kamay ni Jesus. Tara, samahan nyo kami. Pasukin natin yung Kamay ni Jesus. Tara! Ayan, andito na tayo sa Kamay ni Jesus. Ayan, Kamay ni Jesus. Ayan, baybayin na natin ang papunta kay Jesus. Parang nga naman kasi pag naulan ba, ano, hindi nababasa. Oo, pinagawa nila to, ano. Dati kasi sa gitna nadaan eh. Ayan, ito yung matatanaw niya.
Tagal pa ba galing dito?
Tagal-tagal na.
Taon-taon ako napunta dito.
Hindi, ano na siguro, may mga 8 years na. Ang tagal na.
Uy, nakapunta ako dito.
Hindi, hindi ako nakakapunta dito.
Si Ana.
Ano ginagawa? Ay, bibidyo. Ayan, dito na tayo guys. Ito yung
Doon, pupunta ko dito, saka sa kay Padre Pio.
ito yung mga saints na madadaanan natin.
Sa, saan pa kami pumunta? Sa Ina ng Awa. Napunta rin kami doon.
Sa Ina ng Awa, sa Santa Cruz lang yun.
Oo. Tanda mo doon.
Oo, nakakapunta ako doon kahit hindi ako umuwi. Isang beses nandun ako eh.
Unang nakarating ako doon, kasama ko si, ano, si Alan.
Si Alan.
Tanda mo?
Ah, oh.
Tanda mo, di ba?
Sa, ano, Ina ng Awa?
Oo. Parang isinama niya ako doon.
Wala.
Estudyante pa kami pareho.
Narating ko na yun. Narating ko na itong ano, ito lang. Pumapasyal kasi ako doon pagka ano. Laki na ikinaganda nitong Kamay ni Jesus.
Ihi muna tayo bago tayo umakyat. Kasi, oo.
Akit sa tuktok.
Kasi baka maihi kayo pagdating sa ihi muna tayo.
Ayan, no.
Diba? O kakain muna tayo.
Oo, ang ganda. Akyat muna tayo.
Oo nga no, para ano.
Ah, si Padre Pio to ah. Tsaka nilagyan nila ng mga santo dito. Dati wala. Bakit? Tagal-tagal ko na nga kasi hindi nakakapasyal.
Tagal mo na kasi hindi nakapunta.
Oo.
Ganda pati ng simbahan din.
Tagal na sobra. Eh, alam mo naman, pagka naman pupunta ka dito, isang batalyon, pakain mo.
Kaya nga, ako ayaw mo. Gusto ko lang.
Tapos, ako pa magpapakrudo.
Hindi mo naman, kaya hindi mo na maisip yung dasal mo, iisipin mo na lang, teka, yung ibabayad ko sa ano, kakain kami.
Eh, pag naman sinama mo sila lahat, kailangan pakainin mo lahat.
Kaya
Kung nagyapak ako paket dyan.
Ayan, naakyat tayo dito sa grotto ng Kamay ni Jesus. Ayan si Ana. Bakit halaman lang? Buhay na buhay ang halaman ni ano? Ano minani? Mani yan, talagang mani yan.
Kala mo lang yun.
Ganyan ang dahon ng mani ah.
Kala mo nga lang.
Ganon.
Hindi, ano po yan kapag ganyan? Pasigsag po yan, tapos kapag ganyan.
Okay na.
Ah, hindi po kayo pwedeng mag-shortcut.
Baka hindi ko.
Dati kasi, ano to? Dati kasi to, wala sa gitna.
Dati pwede magdiretso, eh, parang hindi kayo namamala.
Oo. Ayan, punta tayo na station.
Dito muna tayo. Clark!
Oh, mali naman sila ng daan eh.
Diyan ka lang! Aray ko! Ay, merong dumada! Ay, merong tubig! May nilalagay, oh. Huwag na naman pala dyan mag-swimming eh! Huwag na naman ata dyan mag-swimming. Ay, excited ko na mama. Ayun na sila oh!
Ay, ito yung saya niyo ba yun?
Kita, kita!
Yan yon? Andito na tayo sa pinakatuktok ng kamay ni Jesus. Ayan si Jesus. At andyan yung mga kasama pa natin. Si Chops at saka si Ana. Ayan, nakapagdasal na rin tayo dyan. Ano, hiniling na natin yung ating mga dapat hilingin. Ayan, hindi tayo kumapit habang tayo naglalakad. Nakaya naman natin umakyat. Ayan yung mga istasyon. Ayan, ito yung ating mga dinaanan sa pag-akyat dito. Ayan, hindi naman siya kataasan. Ano lang, dire-diretso lang. Ayan. Ayan, nagbababaan na yung iba. Ito yung ano ni Maria. Parang pinaka ano niya, grotto. Ayan, ito yung mga tanawin makikita nyo dito sa tuktok kung saan nandito si Jesus. Ayan. Ito yung kamay ni Jesus. Ayan, mabuti nga at ano nila, yung one way lang ang pag-akyat. Ganun din ang pagbaba dito sa kamay ni Jesus. Ayan, pababa na kami dahil nakaakyat na kami dito, nakapagdasal na rin, nakasimba na sa ating mga simbahang nadaanan, at pababa na kami dito sa tuktok. Ayan, see you again sa pagbaba namin dito sa kamay ni Jesus. Andito tayo sa tuktok, bababa na tayo. Si Ana ay nawawala. Nawawala si Antot. Ayan, si Chop. Nangangawit na upo. Ayan. Worth it naman yung pagpapawis mo dahil masarap sa pakiramdam pagka nakaakyat ka dito sa grotto. Na ito yung tinatawag na grotto na kamay ni Jesus.
Kuha mo akong picture.
Teka lang, kukuha natin picture.
Kuha mo picture.
<laughs> Ayan, kukuha natin ng picture si Choppy.
Naka-portrait yan. Pag nakita yung ano.
Malapit lang, malayo.
Malay ba yun?
O, ayan, pipicture natin. O, ayan, dalawa pa yan.
Baka yung itong likod ko.
Tingnan mo kung okay sa'yo.
Okay na.
Ayan, dalawang picture yan.
Grazie.
Ayan o, ang mga tanawin, ang ganda.
Ay, ang ganda.
Maganda kasi yung view. Ayan, sobrang init, tumatagos talaga yung ating katabaan.
Ah, tama lang yung katawan mo.
Nagmamantika. <laughs> Nagmamantika ang ating katabaan.
Ganda nga yung aura mo ngayon. Tama, dumating lang kami ni Mylene, gumanda aura mo kasi sumaya ka.
Hindi, gawa nitong buko pati.
Kasi sumaya ka.
<laughs> Ayan. Ito pa yung tanawin na makikita natin dito sa kamay ni Jesus. Ayan, may maliit siyang playground. Ayan, yung giraffe. Ayun yung lion. At ito ang big elephant. Ayan na sliding.
At saka ayun, meron siyang barko. Ayan, napapansin nyo ba? Ayan yung barko na parang bahay. Style barko siya, pero bahay. Ano ba yan? Bahay ba yan? Ano?
Ay, sa taas, meron pa sa taas, oh.
Wala na yan. Hindi dinadaanan yan.
Hindi na yung pinupuntahan.
Oo, hindi na yan.
Healing yan, healing.
Hoy, ano yung ano? Ayan, ayan, yung parang barko, oh.
Kainan.
Oh, restaurant ba yan?
Ayan, yung
Hindi yan ng mga ano, sa grab. Ito ni Noah.
Oo. Ang ganda ng tanaw. Dati may duyan dito. Hanggang, ano, develop na talaga nila to. Laki na na ipinagbago.
Yan na, ayun na.
Ano na yan? Hindi ako katulad mo.
Ayan yung elephant.
Maganda, oh. Kakrap na lang na.
Ayan, meron pang ilog.
Pakuha tayo dito, dali.
Hilo. Parang bata.
Ako kasi hindi ako mahilig sa picture eh.
Ako din hindi. Pag pala natanda na, hindi na.
Oo. Si Ana, hindi ba matanda yan?
Hindi pa, isip bata.
Ayan, para sa kamayan to, oh. May mga isda din. Ayan.
Hindi ako ng mga picture natin. Matagal na eh.
Gawin mong album.
Ah, kakaunti ng mga fish.
Ayan pala si ano sa taas.
Kaya picturean mo ako, Ge. Yung matangkad ako.
Saan? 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 Sa likod ng elephant?
Ayan, ang daming mga hayop na ano dito. Ayan, restaurant pala to. Restaurant. Ayan yung iba't ibang klase ng hayop. May peacock, may kangaroo. Ayan. Ay, nataob yung isang ano, kambing. Ayan, nataob yung isang kambing. Nataob. At dito naman yung malalaki. Mga kalabaw. Tiger. Ayan, andito naman sa kabila. Ay, sarado pa tong restaurant. Hindi pa totally bukas na bukas. Ayan, yung kalabaw. Yung kalabaw, baka. Ayan. At ayan yung ating inakyat na bundok na Sagradong Grotto. Ayan, the Ten Commandments. Ayun, the man for mankind, the for mankind. Ayan sila. Ito yung part pa ng kamay ni Jesus. Ayan, marami ding tao kahit pa paano. Bagay di naman nawawala ng tao dito. Ayan, kaya pasyal na kayo dito sa Sagradong Grotto sa kamay ni Jesus. Ayan. Tapos na tayong mamasyal at nakapasyal na din dito tayo sa mga playground na may mga hayop-hayop. Kaya tayo ay gutom na. Kumain na tayo sa kainan. Turo-turo. <laughs> Ayan, tapusin tayo kay Papa Bear. Ito kay Papa Bear tayo. Ayan, kay Papa Bear. Ayan si Papa Bear.
May iyan doon. Kami nag-iiyan mo.
Ayan, tayo ay mamasyal na. Uuwi na tayo.
Eh, hindi naman tayo kakain dyan eh.
Nakapag-snack na kami. Kami ay pauwi na. Iwanan na natin si Antot. Kasi busy pa si Antot. Uwi na kami. Tara, samahan nyo kami. Gutom na. Uhaw pa. Tara, tara. Ayan, sumilong tayo dito sa may bubong. Ayan yung kabilang side. Tayo ay jingle bells muna. Kaya tayo ay palabas na. Gusto mo? Makaka?
Iskiri, iskiri ang tawag doon eh. Kada ano? Wala sa iskiri.
Ayan mga ka-Egiskel, pauwi na tayo at sumakay tayo sa bagong style na sasakyan. Ito ay parang jeep. Ayan, ang ganda ng aircon niya. Sobrang lamig sa loob. Ayan, first time kong makasakay dyan dahil kami papauwi na. See you again sa susunod ko pang video. Salamat sa pagsama niyo sa amin sa pagpunta sa Kamay ni Jesus. Keep safe everyone. Bye-bye. Ayan, enjoy na enjoy yung dalawa kasi nga ang lamig sa loob.